Hello mga karambo, ah, mayroon tayong panoorin dito. Ah, galing ito kay Usapang Banal. Ah, subscribe niyo si Usapang Banal, mga magandang balita niya eh. At ah, ito ang nakalagay, Pakistan nagpaulan ng mga missile sa India. Pero bakit ganito ang nangyari? Ibig sabihin, gumanti na yung gumanti yung ano, yung ah, Pakistan. Hindi rin talaga patalo dahil malakas din ang bansa na yan eh. Matagal na rin palang may alitan tong mga, bakit kaya sa mga boundary? Nag-aaway talaga sa boundary? Ito, pa panoorin natin
Ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe, sabayan na rin ng malutong na like.
itong uh, balita ni Usapang Banal.
Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayong lahat? Ngayon ay May nine, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa labanan ng India at ng Pakistan. Ang mga bansang ito ay kapwa mga nuclear power at kapwa umaangkin sa teritoryo na tinatawag na Kashmir. Matapos umatake ang Indian Air Force at Indian Army sa siyam na lugar sa Pakistan bilang paghiganti naman ng India sa ginawang pag-atake sa Kashmir na kung saan mga kaibigan pumitil ng maraming mga buhay noong nakaraang April twenty-two.
Matindi talaga yung uh, mga ano na yan, no?
Nangako ang Prime Minister ng India na si Narendra Modi na kanilang ipaghihiganti ang pangyayaring pang-aatake.
Boundary na yan. Agawan talaga sa boundary. Di ba pwede bakuran na lang yan?
At yun nga, at yun nga, May seven, seventy ang nasawi sa Pakistan nang umatake ang India. Agad na nagsalita mga kaibigan ang Pakistan government at magsasagawa raw sila ng paghihiganti.
seventy pala.
At kahapon mga kaibigan, May eight, ang Pakistan nagpaulan ng mga missiles at mga drones at tinarget nito mga kaibigan ang Jammu at ang Kashmir.
Itong unang balita, thirty-one lang.
Agad na nagsalita ang kampo ng Pakistan at inamin na talagang nagsagawa sila ng missile strike at drone strike sa mga lugar na nabanggit.
Ito, grabe oh.
Depensa pa ng ambasador ng Pakistan to the United States of America na ang kanilang bansa ay nagsasagawa lamang ng self-defense kaya nila ginawa ang naturang pag-atake.
Jammu, syudad yan ah. Tsaka Kashmir. Laki din ng Pakistan ng bansa oh.
Nagsalita na rin ang kampo ng India at kinumpirma na ang inatake ng Pakistan ay ang City of India na Jammu.
Self-defense.
Maliban sa City of Jammu, meron ding mga pagsabog na narinig mga kaibigan sa iba't ibang lugar sa Kashmir.
Pahalgam terror attack.
Ayon sa ulat, walong mga missiles ang pinalipad ng Pakistan papuntang India. Pero ang tanong, ano ang nangyari sa naturang missile strike ng Pakistan? Kinumpirma naman ng Indian Air Defense Unit na ang naturang missile strike at drone strike ng Pakistan ay inintercept nila.
Ito mga ballistic to. Mga missile na to, mga ballistic.
Dagdag pa ng India na ang target ng Pakistan mga kaibigan ay ang mga military bases ng India na nasa mga lugar ng Kashmir at Jammu. Sinabi ng India na ang kanilang lugar ngayon mga kaibigan ay nasa high alert. Ito ay matapos nilang salakayin ang Pakistan at tinarget nito ang kanilang air defense system. Marami din daw silang winasak na mga Pakistani military base dahil siyam na lugar sa loob ng twenty-five minutes na pag-atake gamit ang kanilang mga fighter jets sa kanilang pagsalakay.
Mm.
Lubhang nabahala ang maraming mga sibilyan sa mga lugar na malapit sa western part of India.
Da. Grabe.
Lubhang nababahala ang maraming mga sibilyan, lalong-lalo na mga kaibigan sa mga lugar na malapit sa western part of India, sabagat maya-maya ay meron na silang mga naririnig na mga tunog ng mga sirena, hudyat na merong danger na parating.
twenty-five minutes lang. Sa nine na lokasyon. Grabe patay, dami, seventy.
Kapwa India at Pakistan ay nagpapalitan ng akusasyon sa kung sino ang nagpapalala sa kanilang conflict at sa kung sino ang nagsimula ng naturang gulo. Nagpatawag na ng meeting ang Indian Prime Minister na si Narendra Modi at nais nitong talakayin mga kaibigan ang national preparedness at ang high-level defense ng India. Samantala, naglabas naman ng statement ang Prime Minister ng Pakistan na si Shehbaz Sharif at pinuri nito ang kanyang mga sundalo nang ito ay magsagawa ng pag-atake sa India.
Grabe to. Mga Indian na to, magkamukha lang to sa mga ano eh, yung sa Pakistan. Ano?
Tumawag naman ang U S Secretary of State na si Marco Rubio sa Prime Minister ng Pakistan kahapon lang mga kaibigan, at ayon sa statement, kinundina ng Pakistan ang ginawang pag-atake ng India.
Ano? Lumusot. Lumusot ba yung pag-atake?
Isa raw itong paglabag sa kanilang soberentiya at sa territorial integrity, at hinimok ni Rubio ang Pakistan na huminahon at makipag-usap sa India. Handa rin daw silang maging mediator para sa dialogo ng magkabilang panig. Pero sa mga naunang pahayag mga kaibigan, ayon sa India, hindi raw sila ang nagsimula ng gulo.
Yung Amerika yon, Rubio, American.
Payapa raw na namumuhay ang mga Indiano.
Eh, grabe ito.
Nagsimula ang gulo noong merong umatake sa Kashmir noong April twenty-two.
May patalastas ah, sandali lang.
Inakusahan ng India ang Pakistan na may kagagawan sa naturang massacre, kaya sila umatake sa Pakistan. Ang rason naman ng Pakistan mga kaibigan kung bakit kailangan nilang gumanti, sapagkat sa naturang pag-atake ng India, hindi raw lahat ng mga kampo ng militant group na nasa kanilang bansa ang tinarget ng India.
Tama. Tama. Eh, pinasabugan eh.
Meron daw pag-aari ng gobyerno, kaya nagsagawa sila ng paghiganti. Pero katakataka, ayon sa mga eksperto mga kaibigan, nang masawi ang isa sa mga opisyal ng mga militanteng grupo na nasa Pakistan, dumalo ang opisyals ng gobyerno ng Pakistan. Patindi ng patindi ang sigalot ng magkabilang panig. At kanina lamang mga kaibigan, ang India ay nagpalipad ng twenty-nine drones papasok sa Pakistan. At ayon sa Pakistan mga kaibigan, pinabagsak nila ito. Dagdag pa ng India, ayon na rin sa kanilang intelligence report, ginawa nila ito sapagkat ang Pakistan ay nagbabalak na naman na atakihin ang mga military bases ng India sa northern at western part nito.
Oh, di ba? Sus.
Nako, talagang patindi ng patindi ang conflict ng dalawang bansang ito. At kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, sino sa dalawang ito ang talagang may rason? Sino sa dalawang ito ang biktima? Sino sa dalawang ito ang talagang mali? Ipaalam ang inyong mga opinyon dyan sa comment section. At mga kaibigan, ang mga susunod na update sa pagitan ng India at Pakistan ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito.
Magtigma na talaga to sila. Ito, mahirap.
Kaya kung nais mong maging updated at kung sakaling gusto mo ang ganitong mga content at bago ka lang sa channel na ito, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor.
Biktima yung naunang namatayan.
I-subscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito.
Yan ang biktima.
At lubos-lubosin ko na rin ang pagkakataon mga kaibigan. Baka naman meron tayo mga O F Ws na nanonood sa videong ito na nasa India at Pakistan. Nako mga kabayan, mag-ingat po kayo. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. May God bless you and thank you so much for watching.
Oh, subscribe nyo si Usapang Banal ah.
Goodbye.
Ito, maganda. Ako nakasubscribe naman ako nito eh, kay Usapang Banal eh. At Pakistan. Delikado. Oh, anong masasabi niyo mga karambo? Bahala kayo magbigay ng opinion, suggestion, ng comment, comment, commentation ha. Eh, ako ang suggestion ko dyan. Kung tuloy-tuloy silang magdigma, ay, Pilipino natin ilikas na. Kasi alam mo, may parehong may nuclear weapon mga yan. Pag nagpasabog, may nagpasabog isa dyan na nuclear weapon, so, tuloy-tuloy na yan ha, mga karambo. Kaya Ah, yung mga Pilipino doon, ingat-ingat. At kung may pagkakataon na makauwi, uwi na. Ay, hintayin pa. Itatama na yung mga missile dyan sa mga lugar nyo. O sige, subaybayan natin si Usapang Banal ah, sa sunod niyang mga balita. Ah, hanggang dito na lang. Ah. Ay, this is a Pinoy Rambo. Over and out.